Sa pag sa klase sunod simana, ang mga otoridad hugot nga na magmonitor kung natuman ba ang mga palisiya sa pagpamaligya gawas sa eskwilahan. Bantayan ang mga naninda o ilim non o mga sigarilyo. Ano report ni Nico Serino? Sa miaging tuig, may pipila ka mga business establishment sa Mandawi ang gibadlong sa taga-business permit and licensing office humanasuta nga nagbaligya o nagserve o ilimnon sa mga estudyante. Ang mga tindahan, nahimutang gawas lang sa dakong eskwelahan, maong dalira ang akses sa mga batanon. Ugning pagbuka sa bagong school year sunod si Mana, usasab kini sa hugot nga bantayan. Ang DepEd Mandawe, naging alayon sa Business Permit and Licensing Office para niini hugot ang monitoring nga himuon sa taga BPLO. Ang start of classes, mag tag-inspeksyon. inspection tanaw nato nga manani sila yung mga permit, Tanaon nato nga nagsunod ba din sila sa ato ang regulation. Sa karon, lakip sa hugot nilang tutukan ang mga high schools kay hayan daghang madani ining mga bataon kung kun ana ara sa gawas ang mga namaligya og ilimnon og sigarilyo. Sa ubang lugar, mamahimo ang pagbaligya apan gidili ang pag-serve sa liquor. Authority to sell or authority to serve pwede makabaligya, ya but pwede ablihan dito kana siya so kani very critical ta kay of course kaning mga estudyante kung kung accessible nila ang kaning mga butang sigarilyo lisod ta uban ni Godfrey Relien Nico Sereno Balitang Bisdak